Ayan, magandang araw mga idol. Video natin yung mga baka dito. Ayan oh, ang ganda oh. <laughs> Ayan, si Tisoy. Si Tisoy yan mga idol. Jogging tayo, jogging. Ayan, ayan, ayan. <laughs> Ayan. Okay, mga idol, ito naman. Si Ricky Boy, Ricky Boy. Okay. Okay, dito tayo. Takbo nak. Takbo. <laughs> Wait daw, sabi ng kasi. Ay. Si Tisoy at saka si Ricky Boy. Ito naman mga idol. Ayun o. Si Jomar naman yan. Ito. Oh, ang dami. Ang dami tayo nila. <laughs> Ayan. Ito si Jomar yung maliit. Ayan. Ayan. Ayan, si Jomar. Okay. Ito naman mga idol. Ayan o. Huh? Babae yan na mga idol, si Vicky. Hello Vicky. Ayan. Okay. Tara. Ito tayo. Andito pa ay mga idol. Oh. Ayan. Ay. <laughs> Habol-habol mga anak ko mga idol eh. Ayan. Ayan. Yan mga idol oh. <laughs> Ah, grabe. Takbo ah. Hangos ka anak ah. Hello. <laughs> Ah, anong pangalan niyan? Si Jilo. Hello Jilo. <laughs> Ito si Miguel. Mga idol, si Miguel. Ayan. Ayan si Miguel mga idol. Ayun naman si Mikey. Ayan oh. Si Mikey. Ayan. Dito tayo. Dito tayo. Kay Rodrigo. Ayan. Ito ang presidente natin mga idol. Ayan, si Rodrigo. Oh. Si Rodrigo. Okay. Ay, salamat mga idol. Naikot na natin yung mga baka. Oh.
Huh, grabe. Lupit. Ayan mga idol, ipakita ko sa inyo. Ito si ano. Halika. Kuya, halika. Whew. Ito, napakalakas nitong kalabaw na to mga idol. Matanda na to. Ayan siya, 7 years old na yan. Ayan. Ayan si Quiboloy. <laughs> Si Quiboloy mga idol, si Quiboloy. Ayan.